Ibaba si Warden. Oh. Nagkakagulo na naman sila sa kulungan. Ah, sinisira nila. Mhm. Kagulo. Hindi na, bato-bato na. Nagwawala yung ano, mga sa kulungan. Opo, sa Katmon, sa Katmon. Wawala sila. Ayan na. Kagulo. Baka. Baka na nagugutom. Dami nila. Babato-bato pa, binabato naman. Kawawa matamaan. Tilin na, nagwawala na naman yung mga nakakulong dyan, no, sa Justice. Sa likod ng ano. Nagwawala na naman sila. Oo, Ben, naulit-ulit. Baka nagugutom ulit sila. <laughs> Malayo ako. <laughs> Hindi ako matamaan ng kawali dito. Malayo ako. Maglilinis lang sana ako sa taas. Nakita ko nagwawala yung mga preso. Oo, tayo ngayon to. Si Sheila ngayon to ulit. Ito yung nangyari sa kanila.